Yeesh! <laughs> Gagi! Hey yo, what's up? October 4. Yes guys, today is Friday, October 4 at wala na naman ako sa branch. Kasi magma-marketing activity na naman. Ako na naman yung na-assign sa Kitkay. So, Kitkay tayo ngayon guys. Kitkay ako na-assign ngayon. At saka ako yung opener. So, meron din kasing activity ngayon. So, merong event sa Limketkai, yung Cdo Blog Con. Yan guys, so magaganap ngayon yung Cdo Blog Con guys. Content Creators Choice Awards. So, as one of the sponsors si Motorstar MSS. So, magdi-display tayo guys ng mga units natin doon. So, tatlo lang yung dala naming unit. Yung ating pamalakasang Explorer 250 version 2, Easy Ride 150 Fi at Cafe 150. So, kita-kita tayo doon guys. Siguro ma-upload ko tong video bukas pa. Pagkatapos ng or mamayang gabi, ma-upload ko to. So, ayun. So, sana magkita-kita tayo doon guys. Lalo na sa mga vloggers na kasali sa event, no. So, hopefully marami tayong ma-meet na mga vloggers doon. Yan. So, alright guys. So, see you, see you. See you on my next vlog. At manood lang kayo ng guys. Panoorin niyo na tong video na to. Sa mga nagtatanong guys, ba't ako nagtatagalog? Sa mga taga Mindanao nating mga kaibigan dyan. Nagtatagalog ako guys kasi meron tayong mga kaibigan, followers din. At kasama natin sa group mga Explorer 250 Z200 users from Luzon. Ayun guys, so ride safe, ride safe sa lahat. So nandito na tayo ng guys, Limketkai. Hanap muna tayo ng parking. Bubumba kaya ako dito, no?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Paano kaya kung bigla akong bumomba dito? Woo! Yeesh! <laughs> Gagi!
So ayan guys. Dito na tayo sa may ano, Limketkai. Time is 9:30. So dapat 10 kasi nandito na ako. Pero medyo napaaga tayo, no. Mas mabuti kasi makapag-prepare pa tayo guys. So ayan, see you mamaya sa loob guys. Alright guys, good morning, good morning. So nandito na tayo ngayon sa ano, dito sa may Limketkai Center dito sa Cagayan de Oro. So dito tayo naka ano guys, naka-display. Dito lang sa may rotonda banda kung saan yung event ng Cdo Blog Con. Yan guys, yan yung event ngayon guys ng Cdo Blog Con. So yan guys, marami ding naka-display dito. At ito naman yung dala nating mga unit guys. Ang ating pangmalakasang Explorer 250 version 2, yung ating Cafe 150, at yung ating Easy Ride 150 Fi. Yan guys. So until Sunday kami dito guys. Sa makapunta dito sa Limketkai, dito lang kami sa Limketkai Rotonda guys. Punta lang kayo dito at mag-inquire. Huwag kayong mahiya mag-inquire guys. You know. So shout out, shout out sa lahat. Shout out sa pinakagwapo nga SO sa ano, Motorstar Carmen.